Guys, sin-o kaninyo nakalabay rudya kadya sa Igdanlog? May nakita kamo dyan nga kakaiba nga building? I-explore natun rudya dya. Amo rugya dya ang ginatawag nga DMS. Ano ayhan ang ngaran? Ano ayhan ang meaning kang DMS? Pero daw naman-an ko run dya. Kadya ko lang dya napaino-ino nga ang DMS, meaning ngaran dya kang tag-iya rudya, kang mga tag-iya rudya. D stand for Daniela, M stand for Mario, and S for Sharon. O, diba? So, kadya ko lang dya naman-an ang DMS. Nadumduman ko lang dya. Hay makuon ako, ano dya anut nga DMS? De la Cruz Maria Sharon? Pero iba gali. Daniela, Mario, and Sharon. Sin-o gusto nga mag-explore dya kadya? Imawi ninyo ako. Lantawun natun kon ano ang kabuuan sa sulud kang DMS. DMS. Dya ang anda nga reception area. Dyan kara sa sulud ang anda nga kitchen.
Then, may cabinet dyan nga may mga display. Siguro may cake dyan da sa pira ka adlaw man i-display.
Ako dyan may mga cookies, cookies and creams, kag siguro burutangan dyan ra kandang mga cake kon ano, pero wara pa kaina ako nakita nga cake kay ang kuon si Ma'am Sharon nag-deliver kang ang order. Oh. So, amo dya ang anang itsura rudya sa sulud. Primero makita mo gid dyan ra ang ginatawag nga
Then, dali, masaka kita sa ibabaw kon ano dyan ang makita natun.
Welcome, DMS Cakes. Ano ba dyan? And pastries ba dyan? Ay, sorry, Ma'am Sharon, no? Ma'am Daniela and Sir Mario. Wara ko kamaan kon ano rudya dya. Pero basta, sa gusto maglantaw kang ibabaw na rudya, kon wara pa kamo kaagi rudya magsaka kag magpangape-kape, amo rudya dya ang sa ibabaw na ay. Pakita ko lang kaninyo ang rudya ang kabuuan <laughs> kang ibabaw. Nami, no? Basta kanami gid tana. Mahangin-hangin rudya dya, bisan udto adlaw kami nag-abot rudya. Wara kit nabatyagan nga init, tungod nga gahagunos ang hangin. So, sa may gusto lang nga magpamangkot kay Ma'am Sharon, inquire lang sa DMS kon para sa ano rudya dyang sa ibabaw, basi ginaparentahan naman rudya dya sa mga birthday, daw nami gid dya rudya mag-birthday party mo, mag Wedding <laughs> party ukon sa pabunyag, no? Kon isot lang bisita mo, daw nami gid dya rudya. Siguro ga-accept orders man sanda kara rudya, magluwas sa mga cakes and pastries and coffee. Bay lang kon ano gid man ra dyan. Ti pwede man, no? Grupo, grupo nga gusto mangape. Baw ka, may 100 kamo kabilog, pwede guro dya, no? Darungan kamo mangape nga 100. <laughs> Ukon mag-iri-istorya lang rudya kadya. Sa kanami gid rudya ka andang lugar. Basta manami gid. Ma'am Sharon, ha, baka naman.
Okay.
Picture na, te?
Hindi.
Sige, go.
Sige. <laughs> Amo dya ang amun nga order dya kay Miss Daniela. Sino kamo? Sino yung mga hi? Hi sa kay Kuris Kuris.
<laughs> Vlogger kasi yata ni friend. Hello guys! So we are here sa DMS Cake Shop, rugya sa Igdanlog. And what we have here is a sandwich and coffee. And i-try run ni Auntie ang anda nga coffee, iced coffee macchiato.
No, it's okay.
ay,
White coffee. Basta.
Yes.
Sige, whatever.
So, yes. So, Auntie, go and give us your honest feedback.
Suabe.
Wow! <laughs> Okay, okay. How about the sandwich? Wow.
Try natin. Try natin ang sandwich.
Wow. Honest feedback. Wow. <laughs>
Suabe, suabe.
Yes, wow.
Sa wara pa makaagto rudya kadya nga lugar, try nyo magbisita rudya. Hay, bisan udto adlaw, mangape kamo rudya, indi kamo mainitan. Tungod nga magluwas nga maramig ang lugar, maramig man ang kape.